Hi guys! Welcome to my channel! It's me again, Shryl twenty-eight. In this video, isishare ko sa inyo ang tamang brooding management at tips na rin upang maiwasan ang mortality or pagkamatay ng sisiw. Tip number one. Linisin at i-disinfect ang kulungan gamit ang Zonrox or Protect Plus Gold para makasigurado tayo na walang dumi at bakterya na naiwan galing sa ating huling alagang mga manok. Tip number two. Kung malaki ang kulungan ninyo at wala kayong bukod na brooder cage, pwede nyo itong hatiin or lagyan ng partition. Tulad ng gagawin ko dito sa aking kulungan. Bali, may dadating kasi ako na sisiw galing kay Consi Delilah Manangkil Gonzales. Ito po ay libre. Thank you po, Consi! Kaya kailangan kong i-prepare ang aking brooder cage. Tip number three. Lagyan ng karton ang sahig at patungan ng Manila paper. Diyan tayo magbubudbod ng feeds pagdating nila sa sahig. Tip number four. Maglagay ng incandescent bulb. Ang ginagamit ko dito ay one hundred watts dahil medyo malawak ang aking brooder cage. Pero kung maliit lang ang brooder cage nyo at konti lang ang alaga nyong sisiw, po pwede na ang twenty-five to fifty watts or one is to one ratio. Tip number five. Balutin or tabingan ang palibot ng kulungan bilang pananggalang sa lamig or hangin. Pinakaimportante sa lahat na hindi malamigan ang mga sisiw sa loob ng fourteen days brooding period. Pero sa ika five, ika five days, pwede nang itaas ang tabing ng kulungan tuwing tanghali or kainitan upang makasingaw ang kulungan at hindi makulob ang sisiw sa loob. At sa hapon naman ay ibababa na ulit ang tabing upang hindi sila malamigan. So ayan, tapos ko nang tabingan ang palibot ng aking kulungan. Ayan, safe na safe na sila sa lamig. And ready na rin sa pagdating ng sisiw later. So ayan yung isang side. So binalot ko talaga isang buo. Kahit kalahati lang yung lalagyan ko para walang, ah, mapasukan yung hangin. Ayan, ready ready na para sa pagdating ng sisiw later. Tip number six. Ihanda ang mga gagamitin bago pa man dumating ang sisiw, tulad ng asukal, vitamins at feeds. Kung hindi tiyak ang araw at oras ng pagdating ng sisiw ay mas mainam na maghanda ng isa hanggang dalawang kilong patuka para kung sakaling gabi or madaling araw man dumating ang sisiw ay mayroon kayong ipapatuka. Ihanda rin ang painuman at patukaan.
Kagabi, January twenty-four, ay nakareceive na nga ako ng message na parating na ang sisiw. Kaya naman dali-dali kaming nagpunta sa bahay ni Consi para pick upin ang mga libreng sisiw, at sa sobrang excite ko nga ay hindi ko na nakuna ng video. Pagkakuha ko ng sisiw ay nilagay ko agad sila sa brooder cage at nagtimpla na ako ng inumin nila. Itong tubig na may isang kutsarang asukal. Ibinibigay ito bilang anti-stress dulot ng transportation and to boost the chick's energy level. Yan ang tip number seven. Punta naman tayo sa tip number eight. After drinking and resting for a few minutes, pwede na tayo magbudbod ng feed sa sahig para matrain sila kung papaano tumuka. Mamaya, bago ko sila iwan ay maglalagay na rin ako ng ilang patukaan dahil gabi na at hindi ko na sila mababantayan para hindi sila maubusan ng feeds. Mega shout out nga po pala kay Sir Ruben na taga Masapang, Victoria, Laguna. Hello po! So now, continue na natin para sa tip number nine. Linisin muna ang mga painuman sa umaga at hapon bago ito lagyan ng tubig at vitamins upang makaiwas sa sakit at sipon na dulot ng bakterya. So, dapat laging malinis ang mga painuman nila. Then, proceed na tayo sa last and final tip. Tip number ten. Lagyan ng Robistrep B K ang inumin ng mga sisiw up to two to three weeks old. To be given only for three to five days a week. So, kailangan po may pahinga ang pagbibigay ng vitamins. Hindi din pwedeng dire-diretso simula day one hanggang day fourteen o day twenty-one ng araw-araw. Kailangan may sa-, kasalitan na tubig. Halimbawa, nagbigay kayo ng Robistrep sa umaga, then sa hapon ay plain water na lang. Or, halimbawa, nagbigay kayo ng Monday up to Wednesday to Friday lang. Then, Saturday, Sunday, whole day yon, plain water. Paalala lang po para sa tip number three. Kapag napansin nyo na basa na ang sahig or Manila paper ng sisiw, ay pwede nyo na itong palitan. Mas mainam kung every morning nyo sila papalitan. Ang karton naman sa kanilang sahig ay pwede nang alisin sa ikatatlo hanggang sa ikalimang araw nila.
Basta siguraduhin na bago alisin ang karton ay may tabing ang ibabang bahagi ng kulungan, yung buong palibot, para hindi pumasok yung lamig sa sisiw. For your information po, ang brooding period ay nagtatagal ng two weeks. Start siya ng arrival ng sisiw hanggang sa ika-day fourteen. And sa day fifteen onwards, kailangan na ng ginhawa ng sisiw. Kaya from brooder cage ay ililipat na ito sa malaking kulungan, or sa case ko, aalisin ko lang yung pantabing or partition na ginawa ko para lumuwang yung kulungan nila. Pero kailangan pa rin na ibaba ang tabing sa gabi, lalo na kapag mahangin. Ang mga tips na aking ibinahagi sa inyo ay base lamang sa aking karanasan. At ginawa ko ang video na ito para sa mga baguhan at nagsisimula pa lamang at wala pang idea sa pag-aalaga ng forty-five days chicken. Para sa iba pang katanungan, mag-comment lang po kayo dito or mag-message sa aking Facebook account, Shryl Faye Aguirre, at sasagutin ko po kayo sa abot ng aking kaalaman. Mag-upload po ako after a week para sa update ng aking sisiw. Thank you guys for watching. Happy farming!